Magandang araw, mag-a-adjust tayo ng contact point nitong Honda T M X S R kasi wala siyang kuryente. Ang una natin gagawin ay i-tap dead center lang muna natin. Dapat nakatiming yung magneto niya para uh, makuha yung tamang pag-a-adjust. Yan, nakikita yung, yung screw bolt. Luluwangan natin yun. At yung flat screw, may uh, flat screw slot dyan sa may contact point. Yun ang Uh, ipapasok natin yung flat screw para uh, ma-adjust natin na bumuka o kaya bumaba sa tamang gap yung kanyang contact point. Ayan, kung makikita nyo sa video yan, uh, in-adjust na natin. Eh, masilan nga pala to, hindi ito, hindi siya, hindi niya gusto ang masyadong malayo ang gap, kaya medyo konti lang, dikit-dikit. Ayan, meron na. Sige, kusugida. Yan. Sige. Lakas na. So ayun, tiniming natin. Hindi lang masyadong makapal yung gap, hindi naman masyadong dikit. Yan, sakto lang. Yan, contact point pa to. Na-preserve pa ni sir yung motor niya na ganito. Yan. Pitin natin kasi walang kuryente. Yan, higpitan natin. Mm. Tetesting natin kung may kuryente na. Yan, lakas na. Lakas na ng kuryente. Testing natin. Titignan natin kung umiilaw yung contact point. Kasi kung hindi naman, uh, okay yung timing. Alright, umandar na. Uh, sakto lang yung timing. Kung halimbawa nagpuputok-putok pa, i-adjust pa natin ng konti. So ayun, tignan ulit natin. Kasi tiniming natin kasi medyo may putok-putok pa. Ayan. Okay na. Ibabalik na lang natin.